Purihin ang Panginoon, isang mapagpalang pagkakataon pong muli para sa ating lahat, mga minamahal kong kapatid. Kayo po ay sumusubaybay sa ating palatuntunan, Defend the Faith, dito po sa Emmanuel TV Network. Ako po si Brother Marco C. Evangelista. Muli sa pagkakataon pong ito ng ating bagong episode ay pag-uusapan naman natin sa ating pananampalataya kung bakit ang Iglesia Katolika, ang mga Katoliko ay patuloy na nag-aalay ng mga panalangin para sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Yung mga patay na. Yan ang laging question. Bakit ang mga Katoliko, ang Catholic Church, ay patuloy na nagdadasal sa kanilang mga departed loved ones? Kaya nga ho, sa puntong ito, ay tiningnan po natin ang pananaw ng ibang pananampalataya tungkol sa ating aral at sa atin pong pagre-research sa isang website na kinreate po ng isang grupo ng mga Protestante. Ang pangalan po ng website ay Got Questions. Meron ho silang ipinunto doon na isa-cite po natin at ikuquote ko po sa pagkakataong ito. Ganito po ang kanilang statement. Basahin ko po. Ang panalangin para sa patay ay isang konsepto na hindi sinasang-ayunan ng Biblia. Hindi daw po biblical. Take note po, yung aking sinasabi ay kinuquote po natin sa isang official website ng grupong Protestante. Ano po ang sumunod? Walang halaga ang ating panalangin para sa isang taong patay na. So nung ito po'y nabasa ko, habang nagre-research tayo, eh nakalulungkot po na meron palang ganitong mentalidad talaga, no? At ito'y dinideklara nila in a very official statement. Kasi nakalagay sa kanilang website eh. At ang malungkot dito ay sinasabing ang konsepto na ipagdasal natin ang isang namatay ay unbiblical. Wala daw po itong pagsang-ayon sa Biblia. Eh, pero Duda ko, hindi talaga nag-aaral ng Biblia yung mga may akda nitong artikulong ito eh. Hindi sinasang-ayunan ng Biblia ang tungkol sa pagdadasal natin sa mga patay. Totoo po ba ito? Eh, mas mainam po na hindi ako ang sasagot, kundi ang banal na kasulatan. So kung atin pong babasahin ang bahagi sa Lumang Tipan, sa aklat po ng Nehemia, chapter 1, verse 6, ay ganito po ang ating mababasa. Hayaan niyong basahin ko po sa inyo. Tingnan mo po ako, Lord. Pakinggan mo ako. Araw-gabi kong pinagpipray ang mga lingkod mo, ang bayan ng Israel, na inaamin kong nagkasala sa iyo. Opo, nagkasala kami sa iyo, ako at ang mga ninuno ko. Ito pong ginamit kong Biblia ay The Bible, Pinoy version, nilathala ng ating Philippine Bible Society. Ano po ang sinasabi ni Propeta Nehemia? Ipinagdadasal niya araw at gabi ang lingkod niya, siya yon, lingkod ni Yahweh, ang bayan ng Israel at ang kanyang mga ninuno na nagkasala. So Brother Marco, ano po ang relasyon nitong binasa mong ito na ipinagdadasal ang mga patay according to the scripture? Eh, ito po mismo, hindi tayo aalis. Babasahin po natin ang bahagi ng Nehemias chapter 2, verse 5. Ano po ang sabi ng Biblia? Basahin ko po. Tapos, sinabi ko sa hari, kung okay lang po sa inyo at kung willing po kayong pagbigyan ang request ko, gusto ko pong umuwi sa Juda para maipatayo ko ulit ang city kung saan nakalibing ang mga ninuno ko. Ano pong sabi ni Propeta Nehemia doon sa binasa natin sa chapter 1 verse 6? Pinagdasal daw niya ang mga nagkasalang lingkod ni Yahweh. Ipinagdasal niya <clears throat> ang bayan ng Israel at ipinagdasal niya ang kanyang mga ninuno. Eh, nasan ba yung mga ninuno ni Propeta Nehemia? Eh, ito po sabi niya dun sa chapter 2, verse 5, nakalibing ang mga ninuno ko.
Kayo na po sumagot. Pag sinabi po bang nakalibing, buhay o patay? Patay. Kasi wala namang ililibing na buhay eh. So anong sabi ni Propeta Nehemia? Ipinagdasal niya kay Yahweh ang kanyang mga ninuno. Ano ang mga ninuno ni Propeta Nehemia? Patay na po, nakalibing na. Akala ko ba sabi ng Protestant website ay walang pagsang-ayon ng Biblia dun sa ginagawa nating pinagdadasal ang mga patay na. Eh bakit si Propeta Nehemias po pinagdasal ang kanyang mga ninuno na patay na? Eh sino paniniwalaan natin? Yung propeta na nasa Biblia o yung mga pastor na umusbong lang sa panahon natin ngayon? Sino paniniwalaan natin? Matter of check and balance lang po. Meaning to say, dito po sa sinite kong vlog, eh palpak po agad ang kanilang stand na hindi daw po sinasang-ayunan ng Biblia ipagdasal natin ang isang namatay na. Kasi ang pinakamagandang halimbawa po dyan ay si Propeta Nehemias. Now, mga mahal kong kapatid, para ho higit pa nating mapagtibay ito, eh basahin po natin yung nakasulat uli sa Bible. Sabi nila wala daw sa Bible. Hindi daw sinasang-ayunan ng Bible. Pero kung babasahin po natin ang bahagi ng Dos Macabeo, chapter 12, verse 44 to 45, ganito po ang tagpong nangyari. Kung hindi siya umaasa na ang mga patay ay muling mabubuhay, magiging kahangalan lamang ang ipanalangin ang mga namatay na dahil buo ang kanyang paniniwala na ang lahat ng namatay na nananatiling makadiyos ay tatanggap ng dakilang gantimpala. Ginawa niya ang paghahandog na yon upang ang pagkakasala ng mga namatay ay patawarin. Alam po ninyo, mga ginigiliw kong taga-subaybay, yun po'y hinango natin sa isang kaganapan sa lumang tipan na ang binabanggit po ditong nag-alay ng panalangin at mga handog na pilak para sa mga namatay upang patawarin sila ay ang dakilang si Judas Macabeo. Ngayon, ang pinaghanguan natin, tinatawag ng mga Protestanteng aklat na Apokripa o Deuterocanonical book. Hindi daw nila ito tatanggapin. Abay, sino ho ang ating paniniwalaan? Yung mga Protestanteng Bible scholar na sumasang-ayon sa existing ng aklat ng Macabeo, ng mga aklat na tinatawag na Apokripa, o yung mga pastor na nagbasa lang ng Bible pagkatapos nagbigay ng kanilang sariling interpretasyon.
Paniniwalaan ba natin ang mga taong walang kapasidad? Paniniwalaan ba natin ang mga taong salat sa katotohanan, salat sa tamang pag-aaral ng banal na kasulatan? O paniniwalaan natin mismong galing sa kanilang hanay, mga Protestant Bible scholar na nagsasabing dapat ipagdasal ang mga namatay? For the sake of argument, meron tayong matibay sa lumang tipan, yung ginawa kay Propeta Nehemias, sinulat ni Propeta Nehemias. Lumang tipan yan. Ano kaya kung kunin naman natin sa bagong tipan? Para ating ma-refute itong turo ng Protestante na hindi daw sinasang-ayunan ng Biblia ang pagdadasal nating mga Katoliko sa mga namatay. Saan po natin kukunin? Pinakamainam po, basahin natin ang isang tagpo sa pagdarasal ni Apostol Pablo, no, sa isang lingkod ng Diyos. At ito po ay ating hahanguin sa kanyang sulat kay Timoteo, sa ikalawang sulat ni Timoteo, chapter 1, verse 16 to 18. Ganito po ang ating mababasa. 2 Timothy chapter 1, verse 16 to 18. Pinagpipray ko na maawa ang Panginoon sa pamilya ni Onesiphorus kasi maraming beses niya akong pinasaya. Hindi niya ako ikinahiya kahit nakakulong ako. In fact, pagdating sa Rome, hinanap niya talaga ako hanggang sa makita niya ako. Maawa sana sa kanya ang Panginoon pagdating ng Judgment Day. At alam na alam mo naman kung gaano niya ako natulungan nang nasa Ephesus ako o nasa Epeso ako. Alam niyo ninyo, itong sulat na ito ni Apostol Pablo kay Timoteo ay isang patunay na ipinagdadasal ng mga unang Kristiyano mula pa noon ang mga minamahal na nangangamatay. At maliwanag ang sinabi ni Apostol Pablo na ipahintulot ng Diyos pagdating ng Judgment Day ay patawarin ang lingkod na si Onesiphorus. Sino po ba si Onesiphorus? Si Onesiphorus po, ayon sa tradisyon, ay isa sa 72 disipulong pinili at sinugo mismo ng ating Panginoong Jesucristo, at iyan po'y nakatala sa Lucas chapter 10, verse 1 hanggang verse 12. Sila po yung unang 72 disciples na pinahayo ng Panginoon after na kanyang hirangin yung 12 apostol. At ito pong si Onesiphorus ay siya ring obispo ng Colophon, Asia Minor at ng Corinto. Ngayon, Yung aking sinite sa 2 Timothy chapter 1 verse 16 to 18, para ho mas maintindihan natin, si Onesiphorus po ay pinatay. Isa po siyang martir, pinatay po siya sa lungsod ng Parium, hindi po ito kalayuan sa Epeso, sa nangyaring mga persecution sa mga Kristiyano noong panunungkulan ni Emperor Nero. Kaya mga kapanalig, mga minamahal kong kapatid at tagapakinig, dapat po nating matandaan yung tanong, bakit natin pinagdadasal ang mga mahal nating namatay? Sapagkat ito po'y kasang-ayon sa Biblia, taliwas, taliwas doon po sa turo ng mga bagong usbong na sekta ng ating panahon na ito daw po ay hindi sinasang-ayunan ng Biblia. Sanggain nila yung practice na ginawa ni Propeta Nehemias, sanggain nila yung ginawa ni Apostol Pablo, at sanggain nila yung nakasulat sa pangyayari sa tagpo ni Judas Macabeo. So, dalawa sa lumang tipan, isa sa bagong tipan, at marami pa pong mga karugtong na mga pangyayari na magpapatunay na ang namatay na ay pwede po nating ipagdasal at bakit po natin sila patuloy na ipinagdadasal. Napakagandang paksain po ito, kaya akin pong dalangin na kayo ay patuloy na sumubaybay sa mga iba pang serye ng ating pagtalakay sa paksang ito upang lalong mag-alab, lalong tumibay at ating ipagtanggol ang ating pananampalatayang Katoliko. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama dito po sa ating programang Defend the Faith. At tatandaan po natin lagi, ang Diyos ay sumasa atin, Emmanuel.